Ayan guys, oh. Good size. Ayos. Laki. Ayan, magandang hapon mga kaisla. So, bali magtataan pala kami ng trap. Ayan. Tatlong pera, ay bali apat pala yan. At yung isa nakabit na namin dun sa may kabilang side. At tumawid pa kasi kami dito. Hindi ko na lang nakamerahan. So bali ito yung bukana. At sumarado pala to. Kaya ganyan ang kulay ng tubig. Ayan oh, hindi nakalabas yung tubig galing sa ilog. Dahil ng mga nakaraang araw ay malakas ang hanging habagat. So natulak yung buhangin. Kaya itong ilog ganito yung kulay. Ayan oh. So tatry namin mag alimango kung may laman to. Tingnan namin. Ngayon ang kulay ng tubig oh. Ayan, bali apat na piraso lang to. At kanina nung natawid nga pala kami dito, may tumalon sa aming ano, isdang banak. Siya oh. Buhay pa. Banak. So pakakawala natin. Isang piraso naman. Sarap sana to kung marami. Ayan, buhay pa yan. So kakabit ko muna guys. Dito lang. Magkakahanay lang yan dito. Nakabit na namin yung isa. So ayan guys, naikabit ko na yung tatlo. So bali ito na lang isa. At doon sa may bandang gitna ako lalagay. At yung tatlo ay nandito lang. Ito yung isa, tapos sa gitna, tapos sa dulo. So ito, dito ko lang sa may bandang gitna. Pang-apat. Medyo malalim din guys. So bali babalikan natin ito bukas ng umaga rin. Tingnan natin kung may laman dito sa bukana. So nagkakabit pala ako nito guys ay doon sa may parteng loob. Yung mga nakaraang nagkakabit ako. At ngayon lang ako nag-try dito sa may bukana. Ayan. Dahil hindi nga lumalabas yung tubig. Ayan. Hindi siya maagos. So try lang tayo dito. Dahil yung pinakang loob sa pinagkakabitan ko doon ay malalim. Ayan, naipon yung tubig. Hindi makaagos. So bali magbubukas pa to ay pag lumakas na ulit ang ulan. Bali baha na ang magpapabukas dyan sa sandbar na to. Ayan, sandbar yan. Mahaba. So Bukas na lang guys, babalikan namin. At mag ano pa kami, magpupusit. So di ko alam kung maisasama ko pa kayo mamaya pagpupusit namin. At hanggang dito na lang guys. At abang-abang bukas pa man daw. Ayan, magandang umaga mga kaisla. So, papandawin na namin yung trap na tinaan namin kahapon. Medyo maliwalas na yung panahon ngayon. Ayan ang dagat oh. Good morning, good morning. So dito nga pala yung una. Medyo malalim lang dito guys. Ayan oh. Dito lang yun sa may ilalim ng kahoy. So sana may laman guys. Oh, kalmado ng panahon ngayon. Tingnan muna natin. Walang laman. So puntahan natin yung pangalawa. Mamaya na natin kunin yan. Ayan guys, ito yung pangalawa. Ito lang siya nakatali sa kahoy. Ayan guys, oh. Good size. Ayos. Laki. Ayan oh. Ang laki guys oh. Jeez. Ayos. Good size. Isa. Ayos mga idol. Dalawa pa tayong papandawin. Ayos. Dilugi. Ayan mga idol oh. Good size na. Oh. Ayos. Tingnan natin yung babae. Babae. Ayos mga idol. Tingnan pa natin yung dalawa. Dito. Guys, dito yung pangatlo sa may puno ng kahoy na to. Ayos. Nakaisa tayo sa trap natin. May dalawa pa. Ayan. Ito lang guys oh.
Kahoy, madapa ka. Diyan ka na lang. Ah, guys. Ito yung kahulihan naming nilagay. Sana may laman. Pero goods na goods na yung isa na yun. Good size pa. Dito lang yan sa may bukana. Nagbaka sakali lang kami. So nagtataan ako guys dun talaga sa loob nito. Tingnan natin. Sana nandito pa. Dito lang yun. Ito. Wala guys. Bali isa lang nangyari natin. At eto. Good size na rin naman. Oh. Babae. So baka mataba siya dahil matigas tong ganito. Ayan. So bali ito yung ating kinabit na apat. At ito lang yung nadali. So good na rin naman yan. At nag-try lang kami dito sa may bukana. Ayan oh. Mismong dagat na yan. Oh. Ayan. So hanggang dito na lang mga idol. At abang na lang ulit sa mga susunod na videos. Ayan. Ayos. Hanggang dito na lang guys. Salamat. Bye bye.